Ano nga ba ang wikang Pilipino? Ang wikang Pilipino ay ang ating wikang pambansa na ginagamit natin sa ating pang-araw-araw na pamumuhay at pakikipagkomunikasyon. Ang ating wikang Pilipino ay isa sa mga asignatura sa ating paaralan. Kaakibat nito ang asignaturang MTB na kamakailan lamang ay natanggal na bilang isa sa mga asignatura sa ating paaralan. Ang ating wikang pambansa ay maituturing na isa sa mga mahalagang instrumento at kayamanan na maaaring ipagmalaki at ingatan dahil ito ay pinaglaban pa ng ating mga bayani sa mga dayuhan upang magkaroon ng kalayaan at sariling wika ang ating bansa. Sama-sama nating tutulan ang bigwas sa asignaturang Pilipino. Wikang Pilipino, ating yaman. Paggamit nito ang susi sa ating pag-unlad.